So, itanim nila oh, yung ano.
Oh, gani, paka, gitawag og paka.
Tinawag itong paka.
Ah. Ang lahotay mo, ang tagas og lahotay mo dali ra.
Oh, yo, madali lang.
Oh.
Pero di, delikado kapag high blood tay kasi nakayuko lang lagi.
Ah, oh. <laughs> Tinuod gyud.
<laughs> Nakadungo ra pirmi. Maayong udto. Unsa na imong gibuhat diha?
Tanom og tubo.
Nagtanom kag tubo?
Ah.
Unsa man na imuha ning katubhan?
Adili ay nangobra ra mi.
Ano obra ra ka?
Ah.
Pwede na to makasulti ka diyot.
Oh, pwede.
Unsay paagi ana, pakyaw or inadlaw?
Bulibo.
Ah, kadiyot, kadiyot sa ha, munaog sa ko.
Ah.
<laughs> Malipayon si tatay ron da.
Malipay, alipay.
<laughs>
<laughs> Kapalit tag bugas ani mahuman eh. <laughs>
Ah, kung mahuman na nakapalit nagbugas.
Oh, ah, kuano ni, sinema matag sweldo, oh, matag Sabado ang sweldo.
Uh. Uh. So mas maayo kay walay init.
Oh, nindot ron.
Mao ding, mao ding smiling kayo kay walay init.
Paboro na mo kay kuan.
Landong.
Landong ron.
Oo. Stand.
Ang libo ani kuan sa gatos brato ra.
Ah, tag one
Rumay na lang kon sa kontra sa wa.
hundred pesos ang isang libo na matanim.
Oh.
Mm. Mao ba?
Oo.
Ah. Ah, asa imong tubo nga inog tanom? Pwede mo tan-aw.
Hmm, kani. Mao na.
Ah, eh, mao na gipangdugsok ra.
Oh, gamitan og guwad. Mas nindot ang tubo kay bisag gahi ang yuta inig sika nimo aw mo dot gyud.
Kini.
Hmm, kani ah.
Unsa man na pag pagkuan?
Inanaw na. Sampol.
Sampol.
Ay, nana.
Oo.
Hmm. Ang lahotay mo, ang tagas og lahotay mo dali ra.
Ah, yo. Madali lang.
Oh.
Pero delikado kapag high blood tay kasi nakayuko lang lagi.
Ah, oh.
<laughs> Nakadungo ra pirmi.
<laughs> Tinuod gyud.
Oo.
Maglabad ang ulo ay.
So ikaw rin nagtanom dinhi dapita?
Ah, ako ako lang nabilin. Ang uban human na. Dito babaw.
Nahuman na imo. Oo.
Sukat pa mi na tong miaging semana nagtanom ani.
Oo. So dako-dako yung tamnanan.
Ang kani.
So daghan pa na imong tubo.
Ubay-ubay pa.
So mao ni.
Mm, mao na.
Oo.
Ubay-ubay pa gid eh.
Mao mao ni siya kani.
Ah, panglas na lang ni siya. Tiwasonon ba.
So ito po yung guys, itanim nila oh, yung ano.
Oh, gani, paka, gitawag og paka.
Tinawag itong paka. So ito na lang ang itanim ninyo ngayon.
Oh. Paka, oh, paka sa tubo.
So ilang ngayong araw ilang libo na po yung natanim ninyo?
Karon
Hmm.
Pila na kalibo?
Aw kuan lang tada adlaw mo human mi og dos mil nami silbi pahalipay sa gatos. Mahog og tresyentos among adlaw.
O kung mahula, mahuman kung matapos ang dos mil.
Oh, dos mil ka buok.
Oo. Ah, kinsa day pangalan na to?
Oh, Leo Cabigas.
Oh, Leo Cabigas, asa man kadapit nagpuyo?
Nara diyo.
Oh, naay mga anak.
Wala. Nagminupos na akong napares.
Aw, wala mo nag idara na ang imong pares.
Oh, idara na, idara na. Hmm.
Wala jud mo nagkaanak.
Wala. Biyuda na siya.
Oh, biyuda.
Hmm.
Oo. So kumusta ang kinabuhi nga inani?
Oh, agwanta agwanta jud kay para lang makapalit og bugas.
Ah, para pang bugas-bugas ninyo.
Ang bugas niya makadaghan o makapalit pag mga sudan o uban pang paliton nun.
Maka makabinta-bintaha, makapalit og bugas, nya makapalit pa jud sudan.
Oh. Oh, makadaghan lagi kanang ang lahutay ba nato og mayang kondisyon natong lawas.
Oo. Oo, karon kondisyon ra karon.
Ah, kondisyon ay kay water therapy man ko.
<laughs>
Techniques wala nibiya na ko sa bisyo tanan, wala na di na ko masabako. Di na ko minom. Water therapy lang jud nig mata. Inom gyud kan tubig.
Ah, ah, water therapy, tubig yung tirada.
Water tubig tirada.
Oo. So karon uh, pila na kabuk imong natanom ron, wala pa ka human ka aning dos mil.
Hmm, kani. Ika dos mil ni.
Kung mahurot ni dos mil. Hantod hapon.
Oh, asa ni kutob unsang orasa ni mahuman?
Oo. So kung mako kung unsay paagi sa sweldo ani kanang inog human or siniman na?
<laughs> Maon lang ni. Sini man na.
Siniman na.
Matag Sabado.
Nya karon si manahona mga pila kay mga sweldo rong si manahona.
So karon agi ito kog mga kuan das inadlaw mga libo.
Hmm. Oo. So kumbate na.
Hmm, o pa makabugas na.
Makabugas na.
Hmm, makabugas na yan sud ani lisod-lisod.
<laughs> Eh, sige, ah dahil ah, masayahin si tatay nga nagtanim ng tubo na pangbigas-bigas daw.
<laughs> Tamban. <laughs> Oo. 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 Oo, pangbigas-bigas lang.
Pero bilib ako kay tatay, ma- ma- masayahin kahit dito sa gitna ng araruhan, dito sa tubuhan.
Pang survivor, oh. Pang survive lang ba? Oo. Oo. Tinuod, oo.
Yan ang yan ang dapat no, laging masaya tayo no, kahit uh, sobrang hirap sa buhay, sobrang hirap sa pag sa hanap buhay, sa pagtatanim.
Oo, tinuod.
So, yan po ay mayroon kaming ano sa inyo, uh, regalo. Oh, okay ka?
Oh, okay pag mayroon. <laughs> Kayo man.
<laughs>
<laughs> Pangbigas.
Mayroon ka ibili ng bigas, no?
Oh, pangbili ng bigas.
Ang kita mo dito para pang-ulam.
Okay kayo na.
Okay sa inyo?
Oo.
Oh, mayroon akong ibigay sa inyo. Kunti lang to, pero sana makat makatabang, makatulong.
Ah, kaayo na kadag kadaghan salamat og nihatag.
Ha? Oh.
Hinabang silbi.
Oh, mayroon kang pangbili ng bigas.
Eh. Ah, salamat in town.
Ha? <laughs> Eh, dungan ka na to.
<laughs> Oh, ikaw.
Oh.
So, oo, so mayroon ka ng pangbili ng bigas, ha?
Salamat in taon. Oh, daghang kayong salamat niya taon.
Oo. So, apir, apir, apir.
Oh.
Yeah. <laughs> So, lipay, lipay.
<laughs> Oh, salamat in taon nahinabang.
Oh. Oo. Unsay kasulti na nimo sa atong kuan, atong mga viewers? Oh.
Oh, magpasalamat ko nga naduawan ko nga rin sa atong si pangalan.
<laughs> Wala kaila. Akala ko kaila ka nako, wala day kaila.
<laughs>
Uh, Rene Ose.
Kabati ra ko.
Uh, yan si Bro Tata.
Oh, ready ko sila. <laughs> Oh.
Akala ko kilala mo kami kasi napaka natatawa ka ba? Wala di ka kaila na mo.
Itong
Nakaila ka sa unahong pero wala kaila sa ngalan.
Oh, ya, kibaw ko vlogger ka. <laughs>
<laughs> Napakasaya ni tatay. Oh. Oo. Yeah.
Daghang tayo salamat na duawan taon ko rin tagaan na ko gamay hinabang.
Oh, so makatabang na oh, bugas.
Para pambigay o pangulam.
Oo.
Oh.
Yan, maraming salamat Ate Nida. Ate Nida, ang saya ni tatay oh.
Oh.
Nagtanim ng tubo.
Salamat in taon.
Oo. Kasi ano po yung kasama mo?
Oh.
Kasama mo yan?
Oh, kasama gyud. Kasama na.
Ah, bye. Alisa, nagtanim din ito ng tubo.
Oh, di doon sa kabila.
Ah, halika muna, bay.
Oo.
Mayroon siyang kasama, nagtanim din ng tubo.
Wala ko.
Oh, sa kabila.
Hmm. Ano natin dili sorry, bro. Halika, halika muna, bay.
Dili. Okay ra ang kuan reception.
Eh, oh. Mayroon palang kasama si pangalan mo ulit ay.
Leo Cabigas.
Leo Cabigas ah.
Ah.
Nagtanom sa kagtubo? Asa ka na pintagtanom?
Oh. Pasunahan sir eh.
Dito ka sunahan.
Kabila.
Oh, kinsa day pangalan nimo?
Edgar.
Edgar, naay mga anak.
Ah, wala. U- u- ulit nga tao.
<laughs>
Oo.
Ulitaw sa ka.
Naghanap pa, naghanap.
Oo. <laughs>
Naghanap ng makasama sa
Kinsa man ang kinsa man imong gibuhi karon?
Mama nako.
Ah, ang mama nimo may imong gibuhi.
Oh, hasta akong mga akong ig- manghod pod usa nga
Oh.
Ah.
napoy pagumangkon akong gamay.
Ah, mga pamangkin mo.
<laughs> Oo.
Nanay mo ang uh, uh, binubuhay mo. Oh, so karon pila naman imong natanom ron ka buok?
Oo. Kuan ah dos mil o dos mil
Dos mil, ha?
Matag adlaw. Oh, matag adlaw.
sa matag adlaw.
Pero karon wala pa kahuman.
Wala pa.
Hantod pa hapon.
Iwa, iwasonon.
Oh, kani ang toy-toyhan pa ni nga to ang
Oh.
Uh.
kani.
Ya, kumusta man ang atong inani nga panginabuhi?
Barka ko.
Kumusta man?
Ah, okay ra man sir.
An antos-antos lang.
<laughs>
Ah, antos-antos.
Oo.
Basta basta lang na basta mabuhi lang gino.
Oo.
Oo.
Lalo na sa inyo, mayroon kang binubuhay na nanay at saka mga pamangkin. Mayroon na akong ibigay sa inyo.
Tinuod gyud.
Ha? Okay sa inyo?
Ah,
Na ako ihatag.
okay ra sir.
Ibili mo ng bigas para mayroong pambigas-bigas talaga, no? Habang magtanim kayo, ang kita nito pang ulam-ulam, no?
Oo.
Yeah, bigay sa nanay mo. Ma matanda na yung nanay ninyo. Tiguang na.
Oo. Mao tiguang na.
Pila na edad?
Naras naras mo ah.
Oh, imong papa?
Papa nako. Nara kong papa.
Ha?
Tapos Mindanao po sa layo po kong papa eh.
To sa layo? Wala na ni uli.
Oo, tapos Mindi, tapos Mindanao.
Oo. Oo. Sige, na ako ihatag sa nimo ha. Mm.
Ito.
Masayahin sila.
Oh, ito po, mayroon kang two thousand din, ha?
Thank you, sir.
Oh, two thousand.
Daghang kay salamat.
Oo. Oo. <laughs> So,
Maraming salamat.
Oh, maraming salamat po, sir.
<laughs> ibili niyo ng bigas, ha?
Oo.
Yan galing yan ni Ate Nida. Ate Nida, maraming salamat po.
Oo.
Yan po, ah.
Salamat sa financial.
Thank you kay sir.
Sige, pag-amping mo diri, ha.
Financial aid.
Ya, padayon ra mo sa pagtanom.
Oo. Oo.
Oh, sir.
Ah, hantod hapon para mahuman niyo ang two thousand two thousand pieces, mahuman ninyo.
Oo. Oo.
Uh, mayroon ng ano po, pang bigas-bigas. Oh, so ngayon po, mayroon na kayong extra pang bigas-bigas din, ha?
Oo. Oo.
Oo.
Sige ha.
Daghang
Amping mo diri, ha.
Oo, daghang salamat kay sir.
daghang salamat intawon.
Oh, usab usab magasulti, usab. Usab magasulti.
Ah, daghang salamat nga naduawan mi nga taon sa mga igsoon na vlogger ba hatag tag hinabang sa amo ah para pang-ulam or pambigas.
Oo. Oo.
Ah, katabang-tabang sa among kalisod.
Oo. Si Leo Cabigas, si
Oo.
Edgar Nogas.
Edgar Nogas. So, last unsa may kasulti nimo sa atong grasya karon?
Daghan si daghang kay salamat sa grasya among na dawat karon para pampalit og bugas, sudan.
Oo, oh, sige ha.
Daghang kay salamat, sir.
Oo, sige. Ayo-ayo mo dre.
Thank you kayo.
Padayon lang sa pagkamalipayon.
Oo.
Oh, sir.
Basig payod kay atong kinabuhi, padayon lang gyud, ha?
Bitaw, oo. Tinuod gyud ah.
Oo, okay.
Ah, ato lang agwat taon ning ato ang manaingon an naman kita.
Oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sige. Ah, sige lang, ah, padayon lang kita kay kitang tawo naa mo kitay misyon sa kalibutan, yung atong misyon murag inani ra pod magtanom ta.
Na gyud oo, na na gyud. Mm.
Ang ubang misyon, ang misyon sa tao uban nasa opisina, ang uban nang abroad na, ang uban nindot og trabaho.
Na tinuod oh. Ako bitaw.
Oh, sa inyo ha po, nagtanom mo dire, nya kami po nagsuroy-suroy ra pod may.